Hello, yana nga adlaw kay Sabado, waray eskwela, bakasyon. Sa bakasyon na ba, oh? Untouchable. Wow. Yadi kami yana sa highway, tipakadto kami mangungutan, manyangawat sin kabilanghoyan, ngan sin kakangkungan, ngan sin kahagnayaan. So, makaon lang una an rayna kay ginugutom kuno siya ngadto pagbinaktas. So, ano an binabantayan sa. So, yadi na kami, naglalakaw na kami tipauma. Yadi na kami, sira, nagpipanlibak sira nga duha ni Anita. An rayna ngan si Anita. Nagpipanlibak ito didto, Ate Judy, ay, kay voice over na ka, Layla. Kasi niya. Yada na sira naglalakaw, sige, ginlibak, ginlibak na dida si Secret. So, yana, manira, sige, tawa-tawa sira, tulangay, taplengay, lapiay. Mo siya niya mga facial, oh, mga Mannerism.
Marikit sa alugan.
Oh, joke. So, dagmit ka sumat, adi ak sa alugan, yadi kami sa uma. So, ngadi ak ti oro sa alugan.
Ti oro.
Ti inom balitaw ak. Joke, maghuhunaw lang una ak.
Lili, kay
Kalihaw kasi, ginbidyohan ko kay naluluok ak. Oh, kaluok mo, kauwi. So, yada na, yadi na sira kami, tipakakadto na kami sa may kakangkungan. So, nagbibidyo-video ak bisan gipapasuoy, gilalaniti, yadi kami sa ilalim ng puting sudang. Ayan, so yadi na kami. So, yadi kami sa kangkungan, nangangkong na kami, nagsha-shopping kami. Sa shopping, namamalengke ngayon, namamalengke. Yada, may kami mga kuan, yadi kami sa Puregold, pero pure white. Wow. So, si Milky nabulig kay nakaon kuno siya sin kangkong. Yada. Yadto na an mga bag-o nga recruit, an mga talent. Yeah, damo kami yana didi sa kangkungan, salit an unglo hadok to. Nahadok an unglo pag kinulaw sa amon kay gililiyai sira bisan an langit aw an sudang nahilangangaga. Grabe. Sobrang paso, pero kay libre man an kangkong didi nga magtaba pa, supo kan Ate Judith kay mataba siya. Wara supo sa ak, ira pa ak. Ayan, supo siya an kakangkungan, supo kan Anita ngan sin kan Ate Judith. Nga ati kan Lili liwat. Yun, dagmit nga sumat, di na kami, sige pa kami pakangkong. Nakasaka silupin pala, akatanglay pag binusubir. Kaya yadi an rayna nagtitinawa sa kluyo. Di ba? Ito si Milky, sige sak bantay. Sige si Brownie bantay kan iya reyna. Yan. So, yana si Brownie, ginbidyohan pa gud san rayna. <laughs> Takauwi. Ito an rayna, sige pamidyo sa am. Wara diya sarili video, eh. Salit wara siya pakapanguha kangkong. Salit patal siya, babayaan sa niya asawa yana. To, kauwi. Babayaan siya, wara kangkong pakakuha. Mao nga wara siya pakakuha kangkong. Kay pinamidyo la sa am. Kay blinag vlogger. Baw, nagblinag vlog la siya. Mao it nga kami lo, nakadamo kami siya pag an ending, wara siya, bisan sayo. Ano, nakasayo man siya, pero kay sa kakuan la, sa katus la niya kasi nakuha. So, shopping-shopping kami, wara kalo an iba kay mga batingeran, wara pagkalo kay mga kabataan gud man, mga kabatingeran. Inusugad pa nga magkalo, wara gud kay mga batingeran gud man talaga, mga alintarakan, mga magtigha. Mandaw. Sinusugad ko pa magkalo. O, akong tanggal kalo kay batingeran lat ak. To. Kay batingeran lat ak, tinanggal ko an kalo. Ay, mga pa wara kay medyo kay nahayang ak. Oh, dali, dali pa ak mahayang, grabe ka UI. Yana simbakad ko na nga blue. To. <laughs> Oh, ka-UI, si Milky gindupuan pa niya. Yana simbakad nga pink. Oh, so man an video na kami, tipauli na kami, mangangawat pa kami sin pili, pasugod nga pangawat. So dahil nangawat kami, lubos-lubos na an paamon pangawat. Ta, kamakawat ni Ate Judith. Ito siya nangunguna. Nagpinamurot sa mga tata. Salit gintigab sin lapinig, kay gidako ito lapinig ito, gidamo, 1,000 an tawo. Oh, 1,101. Oh, ginihap naman tawo, salit tagab kami sin ubos. Dangga, good night.